Alam nyo ba kung paano magtanim ng okra? Hello mga ka-agri! Sa video na to, ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan ng pagtatanim at pag-aalaga ng okra para may ma-harvest kayo sa inyong backyard kitchen garden. Coming up! Isa sa magandang itanim sa backyard garden yung okra. Kasi una-una, matibay po ito sa sakit, hindi siya ganun kaalagain. Tapos ang bilis niya pong magbunga. Halos araw-araw, meron po kayong ma-harvest. Yan, tulad po dito. Yan, sunod-sunod. Naipon na lahat yung kanyang mga bulaklak pati bunga. Yan, marami na po ako na-harvest dito. So sa video na to, ituturuan ko kayo kung paano magtanim ng okra. So pwede po kayong bumili ng seeds sa Agri Supply or sa online. Sa mall meron din. Pwede kayong tumingin sa Ace Hardware or sa Handyman. Nasa SM and Robinson po yan. Pwede rin po kayo magtanim galing po sa bunga, pero make sure na yung bunga ay natuyo na dito sa puno, na nag-matured na yung seed sa loob. Yun, pwede natin siyang pagkunan. Pero yung itatanim natin ngayon, galing po yan sa nabili natin sa Agri Supply. So ngayon ituturo ko po sa inyo yung pagtatanim nito. So dahil malaki po yung buto ng okra, pwede natin siya i-direct. Pwede kayo magtanim sa lupa, pwede rin po sa container. Ito rin po mismo yung tanim kong okra, yung pinakita ko kanina. So ito po yung seeds ng okra. Yan, medyo malalaki siya. Ang ginagawa ko po pag nagtatanim ako ng okra, mga 3 piraso. Hukay lang po ako ng maliit na butas, tapos ihuhulog ko na siya dyan. Then tatakpan ko na. Yan, 3 piraso para malaki po yung chance na marami yung tutubo. Kasi kung isa lang, pwedeng masira yung seeds. So wala na naman tayong inaasahan na seedlings. Kung tatlo, mas malaki yung chance. Then, pag tumubo na yung mga okra, pipiliin ko po yung mas malusog, yung healthy. Tapos yung mga payat, aalisin ko. So yun po yung tinatawag natin thinning. No? Nagbabawas tayo ng mga seedlings. Ang ititira natin yung mga malulusog na seedlings. Pwedeng 2 piraso. Yan, magkatabi. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung tanim ko doon. Meron doon isa lang, meron din doon dalawa. Next step, didiligan na natin siya. Dahan-dahan lang kasi baka lumutang yung mga buto. So dito pinangdilig ko lang muna yung tubig.
Yan. Hindi muna ako nagdilig dito ng swamp fertilizer. Ang ginamit ko pala dito na lupa, ito, pinaghalo-halong organic matter tsaka lupa. 50% lupa, tapos 50% na organic materials. Yung organic materials, yan po yung magbibigay ng nutrients dun sa tinanim natin. Alam naman natin, pagka nakatanim sa container, very limited yung nutrients na nakukuha niya compared sa lupa. Ano? Maliit lang kasi yung pinagtaniman natin. Tapos yung okra, malaking ano po ito, malaking tanim. So kailangan malaki din yung paso na pagtataniman natin para lumaki din siya ng maganda. Tapos itong container natin, yung pinagtaniman sa kanya, nakalagay na po ito sa direct sunlight para paglabas ng seedlings, masasanay na po siya sa sikat ng araw, hindi siya hahaba. Pag nasa lilim kasi at napabayaan natin, hindi siya nakakuha ng sunlight, makikita nyo po yung mga seedlings mahahaba tapos malalambot. Madali po yung mabali. Tapos pag pinainitan natin, dahil hindi siya sanay sa init, madali siyang malanta. So pagka ganun po yung nangyari, dahan-dahan natin siyang i-introduce sa sunlight. Papaarawan natin siya ng 2 hours muna, tapos ilalagay natin sa lilim. Then kinabukasan, papainitan naman natin ng 4 hours. Tapos ilalagay ulit sa lilim hanggang sa masanay siya sa init. Pero ang pinapractice ko kasi direct sunlight na. So doon ko na po nilalagay yung mga seedlings, no, para pagtubo niya, dire-diretso na. Hindi ko lang po hinahayaan na matuyo yung lupa. Kasi once na natuyo yan, mamamatay din yung seedlings. So kung mainit yung panahon, nagdidilig po ako sa umaga. Then sa tanghali kung tuyo na. Tapos sa hapon, kung kailangan pa siyang diligan, didiligan ko pa rin. So medyo matrabaho lang kasi nga nakalagay siya sa init. At least 2 to 3 times a day yung pagdidilig para hindi lang talaga siya matuyuan. Kasi once na natuyuan yan, makikita nyo agad yung seedlings niyo mamamatay. So ano bang fertilizer yung ginamit ko dito sa tanim kong okra? Ang ginamit ko po dyan, itong swamp fertilizer. And wala siyang laman ngayon kasi papalitan ko yung organic matter. Yung mga naging solid materials dito na naiwan, nilagay ko po dun sa compost bin para ipabulok. Tapos i-refill ko lang siya ulit ng mga organic matter. So mga kitchen waste, mga dahon, damo. Tapos ibababad ko siya sa tubig. Then after 3 days, pwede ko na siyang gamitin. So yan lang po yung ginamit ko dito sa aking mga okra. Tapos sinamahan ko rin po ito ng yung ginawa natin fertilizer, yung concoction na pinaghalo-halo. Yan. So ito po, i-share ko lang. Ito.
Yan, nagkaroon siya ng sanga. So ito yung kagandahan ng isang puno lang yung nakatanim. Kasi pwede siyang tubuan ng mga sanga. Yung sanga na yan, ayan o, parang suckers din. Nagkakaroon siya ng bunga, pero mas konti. Ayan o, malalayo. Tignan nyo. Ayan o. Ito sanga yan eh. Ayan o, para siyang side shoots. Para siyang suckers. Ayan o. Ayan lang po yung kanyang pinaka bulaklak tsaka bunga. Compare dito sa main, ayan o, ramatak yung kanyang bulaklak tsaka bunga. Ayan. So marami na po ako napitas dito magmula po dito sa bandang baba. Ayan, dito pa lang. Ayan. Pag lumabas na po kasi yung mga bunga dyan, napitasan nyo na, hindi na po siya tutubuan dyan ng bunga. Doon po lagi yan sa bagong dahon. Ayan. So pwede nyo nang itrim yung mga dahon dito sa lower part. Yung ito naman sa likod, yun yung sinasabi ko kanina na dalawa. Yan, magkatabi. Anong nangyari dyan, wala siyang sanga. Yan. Dahil hindi siya makapag-expand, meron siyang katabi. Pero wala namang problema. Yan, maganda pa rin yung kanyang tubo. Marami rin yung kanyang bunga. Naka-harvest na rin po ako dyan ng ilang pirasong bunga rin magmula doon sa bandang gitna. So ito magkatabi rin, yan o. Yan. Wala siyang side shoots kasi nga meron siyang katabi, hindi siya makapagpalago. Yan, marami na rin po ako napitas dito. Yan. Ito po yung kanyang bulaklak. Yan, pagbukas niyan, pag na-pollinate yan, mabubuo. So magiging bunga na. Sunod-sunod po yan. Ito kakapitas ko lang kanina. Ito yung kasunod na bulaklak. So yan. So pag naglumaki yan, magiging bunga. Ito naman yung kasunod. So parang ito. So ito buo na. Yung kasunod niyan, bulaklak. So mga ilang araw lang magiging bunga yan. Tapos mag-open na naman yung kasunod na bulaklak. So sunod-sunod. Kung may tanim po kayong okra sa bakuran, sunod-sunod po yung pagtubo niyan. Dito sa garden ko, meron akong 6 na puno. Yung isa, payat kasi na lilima na po eh. So hindi siya lumaki, naunahan na siya ng iba. Pero eto, sa ganito ka lang kakonti, halos araw-araw meron akong napipitas na 4 hanggang 5 bunga. Hindi po siya ganun kaalagain, tapos napakatibay niya. Actually, ginamit ko siya pangharang dun sa init na nanggagaling sa yero. Kasi pag umaga, tinatamaan niya ng sikat ng araw, nagre-reflect dito sa mga tanim, lalo na sa sili. Tapos ito na yung sili ko ngayon. Ang daming bunga.
Ayun o, sobrang dami. Kasi nakaraan, hindi yan nahihinugan, kinakain ng ibon. Dahil po natakpan siya ng okra, naging cover crop. Hindi na siya kinakain ng ibon, hindi siya napapansin. Yan, sobrang dami po niyan, eh, no? Ang daming bunga. Yan. So natutunan ko yung paggamit ng okra pang cover doon sa mga peste sa isang farmer. Yung tanim niyang mga kalabasa, ang ginagawa niya po, sinisingitan niya ng okra sa pagitan para yun po yung tumaas, yun po yung mag-cover doon sa crops. Ito yung unang kakainin ng mga peste. Nakakaligtas yung mga tanim niyang kalabasa. So yun din po yung concept na ginaya ko dito. Pero yung purpose naman niya, pangtakip dito sa sili. So sana po natuto kayo kung paano magtanim ng okra, and kung nagustuhan niyo po yung video na to, palike naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!